And we are back here sa Kapamilya Chat. Kasama pa rin po natin AZ and The River. This time around, ito na ang ating last and final challenge. Tatawagin natin Don't Touch the Flag Game. Sa challenge na to, meron lang tayong mga flags dito na nakasulat ang different colors sa text. Ayan, like let's say ito green, tapos may word siya na red sa loob. Ang kailangan nyong erase ay yung text. Okay, so pag sinabi ko, raise the flag red, ito ang kailangan nyong erase kasi ito yung may nakasulat na red. Alright.
Game, game, game.
So bahala na kayo kung paano yung strategy nyo, kung paano yung gagawin nyo. Kayo na to.
Ano yung consequence kung matalo?
Parang kayo dapat ang mag-isip para sa isa't isa. Para alam mo, in-game pa rin talaga sila, no?
Oo.
As parang ano, grabe. Ang talo may pa-TikTok daw, may pa-challenge ang
Oh, pa-TikTok.
Oh.
Kapamilya Chat para sa inyo. So, mamaya, alright, let's start.
Sige, sige.
May pa-TikTok.
Raise the flag blue.
Me, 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 me.
1 point for AZ. Okay.
Parang,
Okay.
<laughs>
pa-replay nga, pa-replay.
Ay, wow!
Parang
Ay!
<laughs> May pa-replay.
sabay. Parang
Kuya, roll
Okay.
sabay.
VTR.
Wow, okay.
<laughs>
Next. Raise the flag yellow. Okay, 1 point for Ang taas nun.
Huy! Kawawa naman yung audio man.
Oh, wow.
Sorry po, sorry po. <laughs>
<laughs> Natawa na lang sila, sir, talaga doon. Okay.
Oh.
Okay lang daw.
Okay lang kayo, okay lang kayo.
Safe pa sila. Safe pa sila. Grabe, in-game sila. Alright. Raise the flag purple. 2 points for River.
Hala, I think ito sa tie.
Oh, okay. Sige, this time, pwede nyo nang i-shuffle yung flags ng isa't isa para syempre medyo ay, okay.
Roll VTR.
Palaban si AZ talaga, okay.
Sige lang, sige lang.
Shinapol niya agad talaga, okay.
Go lang, go lang.
Tignan natin.
<laughs> Hoy, daya naman.
<laughs> Grabe yun! Pinagpatong-patong. Okay. Alright. Pwede mo rin i-shuffle yung kay AZ.
Dito na lang.
Tinago!
Tinago na lang.
<laughs> Alright. Game. Raise the flag. Yellow.
Ha!
All two, mga kapamilya. Grabe. Alright.
Si AZ kasi magaling talaga siya sa mga tasks. Sobrang, ano, Task Slayer, yes, tama.
Ay, okay. Oo. Task Slayer talaga yan. Si AZ. Okay, next round. Raise the flag red.
Hey!
Binabasic. Ang score.
Hanggang ilan points ba to?
Hey!
First, I have 5 points.
First to three. Oh,
Okay.
First to 5 points?
first to five.
3 points for AZ and 2 points for River. Ay, lumaban na po si River.
Ayan na siya. Ayan na siya.
Okay.
Ayan na siya.
Lumaban na siya. Alright. Raise the flag. Yellow.
<laughs>
Parang may galit yung yellow to sa akin.
Ayaw kay AZ nung yellow.
Kanina pa yung yellow na yan.
Alright, 3 points. All three, mga kapamilya. Next, raise the flag.
Blue.
Huh.
4-3. Last one for AZ. Okay. Raise the flag. Purple.
<laughs>
Ibibigay natin kay AZ.
Bilis! Ang bilis, ang bilis.
Palakpakan natin, mga kapamilya.
Yeah!
AZ, grabe. Talagang hanggang sa Kapamilya Chat, pinapatunayan niya na deserve na deserve niya talaga na.
Na task slayer talaga.
Task
Yeah.
Task slayer.
Slayer, grabe. Pero ito na nga, dyan nagtatapos ang ating Don't Touch the Flag game. Grabe kayo. Before we end, again, please do invite all of our kapamilyas to grab their tickets for the PBB Collab. Go ahead.